Hello mga idol. Habang kami naghihintay mga idol, nagbibideo-video ako mga idol. Ayan o. Ayan, nandito kami, nakalipat kami sa may 7-Eleven sa lagpas ng elementary school mga idol. Ito ang 7-Eleven mga idol. Oh. Ayan. 7-Eleven. Ayan. Kaso may napapansin ako dito mga idol. Ayan oh. May napapansin ako mga bata. Ayan mga kaidol, nakakaawa naman tong mga bata na to. Hindi ko akalain may makukuhaan pala akong kawawang mga bata mga kaidol. Diyos ko po, bakit naman ginawa ng Panginoon to? Ayan mga kaidol oh. Bali tatlo yan sila mga kaidol. Ayan oh, ang isa nasa ano, sa baba nakatulog mga kaidol. Natutulog. Ayan mga kaidol, awa-awa naman tong mga bata na to. Nandito yan sila sa ano mga kaidol oh, tabi pa ng basurahan. Eh hindi naman pwede nating disturbuhin at maganda ang kanilang tulog. Aso lang important ang ano, andyan sila sa tabi ng basurahan. Tsaka tingin natin mga kaidol, parang hindi pa to naliligo. Puyat na puyat. Kawawa naman tong ating mga kababayan. Ayan mga kaidol, tulog na tulog. Siguro parang gabi yung gising nito nila mga kaidol. Pag araw tulog sila. Kawawa. Nasaan ba ang mga nanay nito at tatay?